Samantala, nagabalik po kita dito sa ating live streaming dito naman po sa Marinduque News. At uh, kaugnay po ng ginagawang paghahanda ng ating uh, lalawigan ng uh, Marinduque at gayon din po ng iba't ibang uh, lokal o ng iba't ibang opisyales sa anim na bayan ng ating probinsya. Makasama po natin nasa linya ang uh, atin pong uh, M D R R M O Officer o ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Plan Officer ng bayan po ng Torrijos. Walang iba po kundi si uh, Mister Roberto Macdon. Mister Obet Macdon, magandang gabi po. Welcome po sa Marinduque News.
Magandang gabi po, uh, Sir Romeo Mataak, at sa lahat ng ating mga tagapakinig dito sa ating lalawigan.
Sir, uh, ulitin ko lamang po yung atin pong uh, kasalukuyang sitwasyon dyan po sa bayan ng Torrijos.
Dito po sa ating bayan ng Torrijos ay medyo may pabugso na ng hangin at saka medyo unti-unti na lumalaki yung mga alon dito sa ating dalampasigan.
Sir, uh, di, ngayon pong maghapon, ano po ang ginawa po nin, uh, ginawang paghahanda po ninyo, uh, lalo tigit po ng M D R R M O ng bayan po ng Torrijos?
Dito po sa ating bayan ng Torrijos ay nagsimula na po kami ng uh, Emergency Operations Center. Inactivate na po namin ito simula pa kanina alas otso ng umaga. At uh, ang dala po nating uh, truck ay umikot na sa uh, mga barangay ng ating bayan upang ibandilyo at paghandain ang ating mga mamamayan sa parating na bagyo. Nag-check na rin po ng evacuation center ang ating mga kasamahan mula sa M S W D O at tinignan kung uh, ready na itong ating mga evacuation center sa lahat ng mga barangay.
Uh, ganun din po ang lahat ng mga barangay natin ay nag-conduct na sa sariling pre-disaster assessment para makita kung ano yung mga kakulangan at ano pa yung mga bibiliin sa kanilang mga evacuation center para sa ating mga evacuees.
Maraming salamat, sir, sa update po ninyo. Sir, ano po ang inyong uh, panawagan at paalaala sa ating mga kababayan?
Uh, bago po sabihin yung mga palaala, nais ko pong iparating sa inyo na sa kasalukuyan ay meron na po tayo mga evacuees. Sa barangay po ng Matuya-Tuya may labing dalawang katao at sa Tigri po ay meron na po labing apat na katao, pitong babae at pitong lalaki sa kanilang evacuation center. Ang amin pong uh, ipinapaalala sa ating mga kababayan, katulad na nabanggit na kanina sa pagbandilyo natin sa lahat ng mga barangay, ay patuloy na mag-ingat, patuloy na maghanda, at mag- mag-prepare na ng mga kinakailangan mga kagamitan para sa darating na bagyong si Tisoy. At ganun pa rin, ay uh, hinihiling namin na ang lahat ng ating mga punong barangay ay magkatuparan ng preemptive evacuation sa ating mga kababayan, lalo na yung nasa delikadong mga lugar.
Ah, sir, um, uh, balikan ko lamang yung inyo pong uh, sinabi kanina uh, regarding po, sir, doon sa mga evacu- evacuees dyan po sa bayan o sa barangay uh, Matuyatuya. Sir, ano po ang dahilan bakit ninyo sila inilikas?
Actually, ang pamahalaang barangay nagpalikas na sa kanila sapagkat sila yung mga nag-aperya doon. Sila yung mga taga-barangay Sibuyaw na andun sa Matuya-Tuya sapagkat darating ang kapistahan doon ng mahal na Birhen ng Guadalupe, ay alam naman natin ang kailang tirahan yung perya na hindi ganong ka katitibay, kaya sila po ay pinapunta na ng barangay sa evacuation center.
Opo.
Yung sa Tigri po naman, ay yung malapit po sa may landslide prone area, sa may uh, Bulihan, ang uh, nagsipaglikas na rin po sa kasalukuyan sapagkat natakot nga po ang ating mga barangay officials na kapag lumakas ang ulan ay maaari magkaroon ng landslide. Kaya po, sila po ay pinalikas na po.
Maraming salamat po, sir, sa talaga naman uh, sigurado wala na naman po kayong tulog at pahinga. Ano po? Ito pong uh, si Sir uh, Obet Macdon uh, ay talaga naman pong uh, very active kapag po uh, ganito, may mga ganitong uh, uh, kalamidad ay uh, tama po yung sinabi niya kanina sapagkat yan po talaga ay uh, nagaikot. Meron pong uh, truck uh, kung saan ay nandun po si Sir nakasakay at uh, siya mismo po yung uh, naghahikayat sa ating mga kababayan na maghahanda at dubling ingat para po dito sa Typhoon uh, Tisoy. Uh, sir, meron pa po kayong uh, mensahe para sa ating mga kababayan?
Sir, gusto lang po namin idagdag dito sa ating bayan ay suspendido na po ang klase simula bukas hanggang December four.
So lahat po yan, sir, uh, ng antas, ano po, uh, base na rin po sa...
Lahat po ng antas, kindergarten, elementary, secondary at tertiary level.
At uh, kumusta naman po, sir, ang uh, tanggapan po ng lokal na pamahalaan?
So andito po ang ilang mga, uh, mga empleyado ng ating pamahalaan na kasama pa namin dito ang mula sa engineering, ganoon din po ang uh, mga taga-D S W D ay narito pa rin po kasama namin. Saka yung mga volunteers namin dito sa ating opisina ng M D R R M O.
Alright, at uh, yan po si uh, Mister Roberto Macdon, ang uh, M D R R M O officer po ng bayan ng Torrijos. Sir Obet, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak ng panayam at uh, kami po ay mananatiling uh, nakaantabay at uh, makikibalita po kami sa inyo po uh, para po sa pinakahuling kaganapan sa ating bayan ng Torrijos.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.